Kung sino mang single dyan, pwede pa naman ako. Naghahanap pa naman ako ng maghawak ng alute ko. <laughs> Kung sino may gusto dyan, gusto maghawak ng alute ko, message nyo lang ako.
Ano pangalan sa Facebook?
Wilner Labat Cuevas.
Baka talaga November twenty-one pa yan.
Dong Shop. Pag ganon-ganon ba? Dong Shop. Oy. Sige na. Oh. <laughs> Nag-Shopee talaga. Oh. <laughs> Kanya-kanya nagtago. Oh. Di lang maarawan. Ay, yeah. Anak ng magandang pwesto para sa signal. Ngayon lang ulit nagkaroon ng signal na malakas. Ganun po ang buhay fishing, buhay mansi. Partners! Wala yung shout out yung partners?
Shout out sa mga kabaro dyan ng walang asawa, pareho tayo.
<laughs>
Kung sino mang single dyan, pwede pa naman ako. Naghahanap pa naman ako ng maghawak ng alute ko. <laughs> Kung sino may gusto dyan, gusto maghawak ng alute ko, message nyo lang ako.
Ano pangalan sa Facebook?
Wilner Labat Cuevas. Pwede. Kailangan natin palabas natin ng init. Kung sino may gusto dyan, naghanap ako ng maghawak sa alute ko, taga buwan-buwan-buwan. Kung gusto nyo lang, message nyo lang si Bros. Thank you! <laughs>
Mga galing yan, Palawan.
Yung spike.
Oo. Palawan, mga galing.
Na mag, mag-spike. Diretso na back dive eh.
Kahit sa ano, kahit sa Istraha, bumaback dive eh.
Back dive.
Oo.
Grabe sila magbabula ng bola sa ere ba.
Oo.